2 oras na biyahe mula sa ating sintang paaralan, mararanasan na natin ang gandang ipinagmamalaki ng Bulacan, ang Pinagrealan. Ito ay matatagpuan sa Barangay Minuyan ng Norzagaray na kung saan sinasabi ito na di umano ay naging importante parte ng kasaysayan ng Pilipinas. Sa kabila ng pagiging sibilisado ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan, ang nasabing kuweba ay nananatili pa rin na natural heritage dahil sa mga taong nangalaga dito. Gusto ba ninyo ng kakaibang trip? Nasasamahan pa natin na pahapyaw na kasaysayan. Tara, samahan ninyo akong tuklasin ang nasa loob ng kuwebang ito.
Ang kuweba ng Pinagrealan ay idineklara na na National Heritage Site dahil sa makasaysayan nitong kwento. Ayon sa mga nangangalaga rito, dito nagtago o nagkubli sina General Pio del Pilar at ang unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo noong panahon ng Kastila. Mayroong nangyaring labanan sa pagitan ng Kastila at Pilipino. Yun din ang nagmistula nilang kublihan kung saan mayroon silang tinutulugan at bahay gamutan. Noong nililinis ang Pinagrealan Cave, may nakitang isang bungo at mga bala ng baril. Nakakalat ito sa loob ng kuweba.
Dito siya nagpunta para gamutin niya yung kanyang mga sundalo. Ginawa niyang gamutan niya, parang ospital. Ha? Diyan siya, ano, mga ibang ano yun. Basta, diyan siya naggamutan. Tapos lumipat sila ulit, umalis, lumipat ulit siya sa ano, sa Biak na Bato, nung si Cavite siya nagpunta.
Sa kasamaang palad, ang mga nakitang kagamitan ay ibinenta sa junk shop. Hindi pa alam ng mga tao dito na ang pinagkuhanan pala ng bala ay kasama sa kasaysayan ng Pilipinas.
May mga stalactite at stalagmite na makikita sa loob. Ang mga ito ay kumukuti-kutitap na gaya ng art materials na glitters o kaya mga alitaptap sa gabi. Ang tubig na tumutulo mula sa mga stalactite ay malinis dahil dumaan na sa mga mineral na nagpapalinis dito. Ang tubig naman sa loob ng kuweba ay malamig na pwedeng magpalamig ng mga inumin kapag binabad dito. Sinubukan na ng mga tourist guide dito na magpalamig ng kanilang inumin. Dahil iba-iba ang taas ng tubig rito, mayroong mga daanan na kinakailangan pang lumusong sa tubig na abot hanggang leeg. Mayroong mga matatalim na bato sa loob ng kuweba. Ang mga pumupunta roon ay binibigyan ng helmet para sa kaligtasan ng mga turista.
May mga parteng malalim na tubig and meron din yung mga mabababaw. So may makikita kayo doon na iba't ibang, yon, kumukuti-kutita. <laughs> Para yung crystal sa loob. So, pag pinasok nyo, magagandahan din kayo at siguradong mag-e-enjoy.
Extravagant. Fantastic.
Napakaganda ng lugar na
Maganda sa loob, malamig yung tubig, tapos may mga crystal kang makikita.
Stalagmites.
Maganda.
Magandang pasukin, maganda sa loob.
Mayroon din butas sa kuweba kung saan tinatawag itong air vent o aircon sa kakatuwang sabi. Mula sa butas na ito, mayroong lumalabas na malamig at sariwang hangin. Ayon sa kanila, ang lamig na lumalabas dito ay siyang nagpapalamig sa loob ng kuweba. Mayroon din itong isang maliit na butas na may malinis na tubig kung saan maraming mga bata ang nabibinyagan. Mayroon din ditong nakakatuwang rock formation. May huris kabibe, hugis suso na nakabitin sa itaas ng kuweba, at hugis ng nakatalikod na birhen. Mayroon din na malaking bato na kahugis ni Lolong, ang pinakamalaking buwaya sa Pilipinas. Katulad ng ibang kuweba, mayroon itong matatalim na bato sa loob. Dati-rati ay mayroong mga ilaw sa loob nito, ngunit di nagtagal, tinanggal ng namamahala dahil ninanakaw ang mga kable nito at tinatanso.
Maraming mga turista ang namamasyal dito. Maraming mga journalist na rin ang tumutuklas dito. At may mga artista din na nagsushooting sa loob ng kuweba.
Kadalasan ang tema ng palabas na nagsushoot dito ay mala-sirena, gaya ng palabas ng Jezabel, Marina at iba pang may ganoong karakter. Minsan, ang pasyalan ay isinasarado nila kung malakas ang bagyo o hindi maganda ang panahon. Ang loob ng kuweba ay binabaha at mabilis rumagasa ang tubig dito kapag ang kuweba ay nagsimula ng bahain. Kaya pinahuhupa muna nila ang tubig bago ulit itong buksan sa publiko.
Dahil sa masaganang deposito ng mineral, limestone at marmol sa kuweba, itinangkang bilhin ng gobyerno sa halagang 10 milyong piso. Dahil sa magandang adbokasiya na nagmamay-ari dito, hindi sila pumayag na bilhin ang kuweba dahil sa naging malaking parte ng kasaysayan ng Pilipinas.
Matagumpay ang nangyaring hindi pagbenta ng may-ari sa Pinagrealan. Ngunit sa kasamaang palad, ang loob ng kuweba ay malaki na ang pinagbago. Ang iba sa mga bumibisita rito ay sinusulatan ang mga pader, tinatapunan ng basura, at ginagawang paliguan.
Eh, wag magkalat sa loob. Ganun siguro.
Eh, yun ang aking mapayo sa kanila. Ingatan nila ang kuweba. Yan ay sa inyo. Huwag niyong libagan. Mahalin nyo.
Ha? Yun, mahalin niyo yung kuweba. Dahil kasusunod na henerasyon, baka wala na niyan. Kung yan ipababayaan nyo.
Sa dinami-rami ng pinagdaanan ng Pinagrealan, nananatili pa rin itong matayog dahil sa mga taong nagmamahal sa kuwebang ito. Ayon nga kay Ginoong Erwin, para sa mga tao ang kuweba at para makita pa ng mga susunod na henerasyon ang kuweba bilang parte ng kasaysayan ng Pilipinas.
Yung kuweba, hindi ko pag-aari yan. Pag-aari nyo lahat yan, pag-aari natin lahat. Ang amin lang dito, itong dinadaanan.
Makakatulong tayo sa pagsusulong ng magandang adbokasya sa pamamagitan ng disiplina sa sarili. Ang halimbawa na lamang nito, hindi pagtapon ng basura sa loob nito, hindi pagdura at pagsulat sa mga pader.
Sinasabi nga na ang kuweba ng Pinagrealan
Ay isa sa pinakamagandang kasaysayan ng Pilipinas. Ang kailangan lamang natin ay panatilihin ang kalinisan nito upang matunghayan pa ng susunod na henerasyon ang kwento sa likod nito. Muli, ako po si Angel J. Bantigue ang nagsasabing, "It's more fun in the Philippines."